Hello everyone! Welcome back again to my channel. Now today's video ay para sa inyo mga Capricorn, para ngayong paparating na September. Kaya tutok na, Capricorn. So Capricorn, paalala, this is not for everybody. Kaya take what is resonate for you. So para sa mga gusto magpa-personal reading, no? Ang aking anak lamang ang gumagawa niyan dahil siya lang may oras para sa mga yan. Wala akong oras para maraming trabaho something. So yeah. Kung gusto nyo ring magpa-cleansing about career, pagpa-enhance, no, something, career, love life, no? Pwede din siya. So, i-contact nyo lamang siya, no? Nakalagay yan sa aking uh, YouTube channel dito sa video na to. So, this is your Angel's Guide. Angel's Guide, what's your message for uh, Capricorn ngayong September? Capricorn, Capricorn. Show me what is your message. Trust the universe, Capricorn. Trust the universe. Magtiwala ka lamang, Capricorn. Okay. So, friendship and union. So, may mga bonding din dito ngayong September sa mga family ba or uh, uh, friend ba ngayong September. So, intuition download. So, pakinggan mo rin ang iyong nasa isipan, Capricorn, no? Huwag mong sa walang bahala ang pumapasok sa iyong isipan. Napaka-active ng iyong isipan, Capricorn. Or bukas ba ang iyong third eye, something like that, ngayong September. Okay. So, Capricorn, surrender. Kung anong mga hinanaing mo, kung anong mga nasa loobin mo, isurrender mo lamang iyan, Capricorn, ng ating universe or ng ating divine, Capricorn. Okay, para magaan-gaan ang ating takbo ng ating buhay. So, some of you mga Capricorn, uh, you have a healing power, no? You can heal sensitive children, no? Or sensitive na mga tao, mga broken-hearted, uh, Capricorn. Okay. So, Mother, Father, God. So, some of you ay, uh, uh, kumbaga narinig ng ating Panginoon, Capricorn, ang iyong mga hinanaing, no? So, some of you ay down to earth ang inyong kabaitan sa mga Capricorn. Okay. So, manifestation. So, may mga manifestation din dito sa inyong mga Capricorn na magkatotoo ngayong September. Alright. So, Capricorn, big transformation ngayong September. So, claim it. Okay. So, holy love. Yeah, so some of you ay mabait, no? Kumbaga, may mga katangian talaga kayo, Capricorn, na something unique. Kumbaga, kung kayo ay magmahal, ay Galing talaga sa puso, no, ang mga Capricorn na magmahal. Sagrado na pagmamahal talaga ang mga Capricorn pag sila ay magmahal. Okay. So, Capricorn, your angel says also, you are very kind, no? So, Capricorn, may mga may mga manifestation din daw na magkatotoo ngayong September. Yes, at may big transformation dito. Kung itong manifestation mo, Capricorn, ay magkatotoo, this means malaking transportation, malaking pagbabago. Okay, so sundin mo lamang ang nasa iyong isipan, Capricorn. Okay, ngayong September. So, big opportunity na paparating sa inyong mga Capricorn. Okay. Yes, vulner- vulnerability and freedom. So, may kakayanan ka, Capricorn, na magawa lahat ng gusto mo ngayong September. Some of you may mga good news, good omen this coming September also. So, Capricorn, may mga sagradong plano din ang ating Panginoon sa inyo ngayong September. No? Kaya, claim it, Capricorn, ngayong September. Okay. So, your money and career card also. What is your money and career sa mga Capricorn ngayon? Oh, on September. Wow, Capricorn, what is this? Ikaw na, Capricorn. Windfall of money. Oh. So, you're about to receive a financial windfall or a pay raise. Oh, some of you, ma-increase ng sahod, no? This coming September. So, your finances are currently in a positive cycle. So, positibo ang ating uh, kita ngayong September. Now is the perfect time to treat yourself or make that big pictures of you, Capricorn. So, Capricorn, kung this coming September may malaking pera kang ma-receive, no? Windfall of money, so treat yourself. You deserve that one, Capricorn. Okay. Yes. So, yeah, so life purpose. So, some of you ay may mga purpose. Hindi kayo gumagawa ng bagay na walang purpose. New idea and inspiration will guide you to your divine calling. So, some of you may mga calling ng ating divine, no? Yeah, sinabi ko na rin kanina na may healing power ka, si Capricorn, no? May tadhana ka talaga niyan, Capricorn. Alright, so big changes. So this is confirmation, see? This card is changes, changes also this card, no? So same meaning of this card, see? Of course, kung ikaw ba naman ay mag-transform, malaking pagbabago talaga, Capricorn, ang magaganap ngayong September. Yes, teacher. So some of you ay, uh, you have the ability to inspire others to unlock their true potential. Yes, so you have ability, that one, Capricorn. So yan ay Tadhana mo talaga yan, Capricorn, na may mga ability ka na, na kumbaga, ma-heal mo ang isang tao, hindi lamang sa manghihilot, kundi sa through emotional, Capricorn. Yes, so explore career in, in teaching, coaching, mentorship, or as a motivation speaker. See? Magaling ka, Capricorn. Through spiritually na pananalita, pag-advise, something, no? Kumbaga, magising ang tao pag ikaw ay magsalita, Capricorn. Yan ay gift ng ating Panginoon sa inyo, Capricorn. Okay. Yes. So, some of you ay, yun talaga ang iyong trabaho. Doon ka kikita, Capricorn. Yes. Kung i-focus natin, kung ikaw ngayon ay wala ka pang trabaho, naghanap ka ba ng trabaho, hindi mo pa alam kung anong uh, bagay sa iyo na trabaho, something, no? So, this is your, uh, kumbaga, bagay sa iyo, Capricorn. Teaching, coaching, mentorship, or motivation speaker. Like a teacher, something like that. No? Yes. So, planner. Take stock of your finances and identify what needs to change, Capricorn. So, explore career in event planning, project management, or professional organization, or, or professional organizing ang mga Capricorn. <clears throat> So, Capricorn, before tayo magawa, ano, planuhin muna natin bago tayo maggawa sa ating mga gawain sa, sa buhay. No? O magplano ba tayo mag-abroad, magplano ba tayo magnegosyo, something like that. Or magaling ka dyan, Capricorn, magplano. <laughs> Yes, ang mga Capricorn. So, you are the peacemaker also, Capricorn. Magaling ka sa mga ganyan. Yes. So, some of you mga Capricorn din ay ang mga career ninyo ay politics. Maganda ka rin dyan, Capricorn. Negotiation, contract, something like that. Alright. So, some of you ay, as I've told you, kumbaga nagkatugma ang bara, no, na may, may, katug, may katungkulan ka dito, Capricorn, na binigay ng ating Panginoon as a healer, no? Yes, you can heal also sa, let's say for example, nag-away-away ang mga tao, no? You are a peacemaker also. See? Yes. So, ship. So, you are taking your career in a totally different direction. Have a courage to change course, continue to grow and embrace learning. Okay. So, wag kang mag-stop daw, Capricorn. Continue learning yourself. Okay. Huwag mag-stop, Capricorn. Okay. Huwag magkontento lamang sa isang, or huwag mag-focus lamang, Capricorn, sa isang trabaho, something like that, no? You have a courage to change. You have a courage to change. No, of course. Continue to grow and embrace learning, Capricorn.
Okay. So, additional message for Capricorn this coming September. Show me, universe. Capricorn, Capricorn, show me. Capricorn. Capricorn, may mga taong gusto kang ipa-stop ang iyong pag-grow, ang iyong kasikatan, no? See? Public recognition. Uh, kumbaga, sisikat ka ngayong September, no? May mga taong gusto kang ipa-stop ang iyong pag-grow. Ayaw nilang makita kang happy, victorious, prosperous. So, some of you ay sikat na na vlogger ay sisikat pa, no? Kung ikaw ay celebrity, lalo ka pang sisikat. Or stable ba ang iyong kasikatan this September, something? Some of you ay makilala this month, no? Yung mga hindi pa kilala. So, may paparating din dito, Capricorn, no? Na mga taong sisiraan ka. Yes, sinisiraan ang iyong kasikatan, mga basher ba, something. Yes. So, successes with you, Capricorn, this coming September. May mga party, maimbitahan ka ba ng kasiyahan, okasyon ngayong September, no? Or may mga wish fulfillment, Capricorn, see? Masaya ang mga Capricorn ngayong September. Capricorn, hard work pay off this coming September, no? Alright. See, magkakaroon ka ng karangyaan ng buhay, no? Masagana ang buhay, nang dahil lang din sa iyong pagkaikaw, Capricorn. Nobody can help you, only yourself. Okay. Yeah, so some of you, stable ang job kung ikaw ay may trabaho, no? As I've told you, kung ikaw ay sikat, stable ang sikat, no? Something like that. So, see, a star, Capricorn. Shine like a star, mga Capricorn, ngayong September. So, Capricorn, hindi mag-umpisa din ang kapartihan, ang okasyon, ang party ngayong September kung hindi ka makarating. Okay. Yes. You are the center of attraction, Capricorn, ngayong September. So, some of you ay shine like a star. Yes. So, Capricorn, choose wisely sa mga offer na ito. Okay. Yes. Yes. So, think wisely before tayo mag-decide ngayong September din. Yeah. So, Capricorn, King of Cups. No? Some of you ay may tutulong. Either Scorpio, Pisces, or Cancer, water sign. May masandalan ka ba something ngayong September? So, some of you ay manalo ba ng lotto this coming September? Yes, see? Nine of Cups.
Victorious, born to be a C E O, may big reward ngayong September. So, overcoming difficulties din sa mga Capricorn. No, malampasan mo ang mga pagsubok sa buhay. Some of you victorious. Kung anong mga pinaglalaban mo, you win. So, may mga dream come true, no? Mga, mga wish fulfillment, makabili ba ng bahay, lupa, no? Something, or mag-aasawa na ba ngayong September ang iba, mga single, no? So, some of you din ay you are a perfect relationship, Capricorn. Kung ikaw ay may relasyon na, no? Kumbaga, magkasundo, magkasundo kayo, Capricorn, sa lahat ng oras. So, the Emperor. So, some of you nire-respeto, some of you mataas ang posisyon, no? Some of you nagtatrabaho ba ng, sa gobyerno, something like that. Alright. So, yes. So, Capricorn, may dapat ka ditong isakripisyo, no? Either pag-ibig, relationship, or trabaho ba, or yung kasikatan ba, something like that. Capricorn. Yes. So, you have the moon. So, may mga hiding enemies dito, hindi mo kilala kung sino ang mga kalaban mo, mga taong hindi tapat sa'yo, mga taong nag-wish sa'yo na masama, no? Envy, jealous na pala. So, may mga potential talent din dito sa mga Capricorn, no? Yes. So, may mga uh, offer din dito, Capricorn, na medyo upset ka, sad, or tinalikuran mo, Capricorn. Some of you ay may nawalan ngayong September. Yes, upset, sad, or may iniindang nakaramdaman. Kaya take good care of yourself, Capricorn, ngayong September, no? Baka magpasakit ka, something like that. Alright, or something may bumabagabag sa iyong isipan, Capricorn, no? Yes. So, either this is your part of the family. So, lingon-lingon din tayo pag may time, no? Sa ating pamilya, baka may nangangailangan ng iyong tulong, hindi mo napansin, may tao ditong na-upset na pala sa iyo. Okay. Yes. So, keep it yourself kung may malaking pera tayong paparating, Capricorn. Huwag masyadong public. Alright, Capricorn. So, additional message for Capricorn para ngayong September. Capricorn, Capricorn, Capricorn. Capricorn, some of you ay hindi magkakamali ang, yung, ang iyong isipan.
Yes. You have psychic abilities also, Capricorn. Oh my God, Capricorn. Again, this card is showing me, shine like a star ang mga Capricorn ngayong September. So, sisikat ang mga Capricorn, makikilala ka, Capricorn, madidiscover ka ba, something like that. Yeah, see? You are brave and hero, Capricorn. So, yes, so this is confirmation also na may mga overcoming difficulties sa inyong mga Capricorn ngayong September na malampasan mo. And if you can see the picture, Capricorn, see? Nakatayo ka pa rin, Capricorn. Kahit marami ng bagyong dumarating sa buhay mo. But andyan ka pa rin nakatayo. Nakangiti pa. Something. Yes. So you are the great warrior, Capricorn, ng inyong pamilya. Ng iyong boss ba? Ng inyong friend ba? Something like that. Okay. Again, Capricorn, this card is coming out. This is same meaning. So, bigyan mo rin ng pansin ang iyong health, no? Yes, or kung may mga negative energy man na pumapasok sa inyo, mga Capricorn, so labanan mo iyan. Ikaw lamang ang makakaalis niyan, Capricorn. Yes. Alright, so Capricorn, some of you ay sad, upset, no? Something like that ngayong September. Or either this is your part of your family, something like that. Lingon-lingon din, Capricorn, sa mga nakapaligid sa atin, no? So, take what is resonate for you, Capricorn. Okay, again, may dapat ka ditong isakripisyo, Capricorn. See, same meaning. Yes. May big decision din ngayong September na medyo uh, nahirapan ka sa mga desisyon na ito ngayong September, Capricorn. So, Temperance, you are very close ng ating Panginoon, Capricorn, ng ating Spirit Guide, ng ating mga Angels Guide, at may Archangel Michael ka rin na nagprotekta sa inyo. Okay, so this is also offer or kasunduan, Capricorn, ng ating divine sa inyo, mga Capricorn. No? Dahil may healing power ka dito, Capricorn, no? Kumbaga, tadhana mo talaga ito, Capricorn, na may kakayanan kang to heal people. Alright. Some of you ay magaling na tarot reader, advisor, no? Something like that. Okay, so the Hierophant, again, this card is coming. So, some of you ay gusto mo dagdagan ang iyong kaalaman, gusto mag-aral muli, no? So, some of you din ay makatanggap ba ng susi, susi ba ng bahay, susi ba ng tahan, susi ba ng sasakyan, or susi ba ng opisina, something ngayong September. Alright. May mga offer din dito si Capricorn, see?
Na nag-atubili mong tanggapin, no? May bumabagabag sa iyong isipan. So, Ten of Cups, again, this card is coming. May mga desire na ma-achieve ngayong September. Some of you makabili ba ng lupain? Some of you ay uh, perfect relationship. Kung ikaw ay may kapartner, Capricorn, no? May mga travel din si Capricorn ngayong uh, September. Or chick-chick din, Capricorn, no? Baka may mga important email ka dyan, hindi mo napansin. Yup. Capricorn, you are the hero of your family and friends again. Yes. Brave and hero ang mga Capricorn. So Capricorn, you are very energetic, no? You are, you have also ability as a leader. You have also uh, business-minded ang mga Capricorn. Okay. So the ship is on the way. Kung ano man yung mga matagal mo nang hinihintay, Capricorn, ay paparating na rin iyan. No? Alright. See, may paparating din sa buhay mo, Capricorn. This is part of your family. Some of you ay may ikakasal, no? Some of you ay may mga wish fulfillment. See? Mga meditation affirmation na magkatotoo ngayong September. If you can see eleven eleven, this means manifestation na magkatotoo. No? House ba ang iyong minamanifest? Relationship ba? Whatever. Okay. So, be careful sa ating mga addiction, no? Mga kahiligan, baka mauwi sa kahihiyan, mauwi sa diborsyo, no? Something like that. So, maraming opportunity din sa mga Capricorn this month of September. See? Yes. So, makukuha mo rin, Capricorn, kung anong gusto mo this coming September. Either kasikatan ba, material ba, no? Financial ba, something like that. So, may paparating na promotion, offer about money this card. Yeah, see, umaapaw na blessing sa mga Capricorn na paparating. Shine like a sun. So, Capricorn, kung noong una ikaw ay laging nakatago sa dilim, but this time, nasisinagan ka na ng araw. Kumbaga, kung ang iyong mga videos ay hindi pa napansin, abay mapapansin na ng ating mga kababayan. Capricorn, this is your time to shine, Capricorn. Some of you full of excited this coming September, full of happiness, no? Some of you ay may mga sikreto dito, dito na madidiscover. Ikaw lamang ang makakadiscover, Capricorn, ngayong September. Some of you ay balik ang kalakasan, balik ang pagkabata, something, kung ikaw ay may edad na, kumbaga bumata, no? Like that.
So, be careful, may mag-betrayal, lying, and spying dito sa inyo. Kung anong mga idea mo, mga plano mo, keep it yourself. Huwag masyadong super close, huwag masyadong trust, no? Dahil you have hiding enemies dito, Capricorn. No? Kumbaga, pakitang tao lamang. Alright, Capricorn. So, additional message for Capricorn this month of September. Additional message, additional message. Capricorn, ex is coming back. O M G. You born to be a celebrity, Capricorn. So this is confirmation, no? Na shine like a star, sisikat ang mga Capricorn. If you can see seven seven, this means you are following advice from your angel. You're, uh, you are on the right path to achieving your goals and success, Capricorn. Two weeks, three weeks. Wow. Your prayer is answered. Okay. So if you can see nine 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 Capricorn, this means release. It's time to let go of what's no longer serve you, Capricorn. You are empath, so you can absorb sa mga taong full of complaint, full of sadness. Kumbaga, ma-feel mo ang kanilang mga feelings, ang kanilang mga bad energy na mabibigat. Kaya medyo laylo-laylo muna, Capricorn. Baka ma-absorb mo yan at magkasakit ka pa, ikaw ang matamaan, something like that. No? Or some of you ay alam nyo ang taong sad, upset, kumbaga feel mo na, no? Kumbaga, uh, alam mo, no? Hindi sila maka-deny sa kanilang feelings, no? Kumbaga, reading mo ba ang kanilang feelings, no? Kahit nangiti-ngiti, happy-happy, ah, tawa ng tawa, pero nakikita mo talaga yung heart niya na sad siya, upset something. Kumbaga, nakikita mo ang kanyang pagka-pretending lamang, no? Nagpa-pretend lamang na happy. Something like that, Capricorn. Yeah, you are not alone, Capricorn. The divine is in your side. Yeah, see? God our Father is with you, Capricorn. No? Yeah, rags to riches ang mga Capricorn. Okay, rags to riches. five five five, this means God says, I'm going to do the impossible for you. Get ready for your blessings. Get ready for your miracle. Capricorn, ngayong September. You are a Money. You are a magnetic person, Capricorn. Oh, see? You are empath, you are magnetic. <laughs> Yes, you're going to be rich, Capricorn, ngayong September. Yes, big opportunity is coming sa inyo mga Capricorn. Yes, again, you born to be a celebrity. Gusto talaga niyang magpalagay sa tibul. Okay. Soon, you're going to be rich. Oh my goodness. God is in your side, Capricorn. So, that's all for this coming September para sa inyo mga Capricorn. Hope you like it, my reading. Huwag kalimutang saang bansa ka nanood, Capricorn. Okay, I'm so excited kung saan nakarating na ang aking videos. Yes, masaya na ako dyan. Something like that. So, huwag kalimutang mag-share din, Capricorn, right? Sharing is caring. Okay, bye-bye.